Ko po, nilapit na po namin dyan kay kay Apong Istong po noong twenty twenty-one po.
Kay Apo Istong. Ah, okay, si Apo Istong po, sa totoo lang ha. Matalik kong kaibigan yan.
Ah, magkasama po kayo dati?
Hindi po. Nagkita lang po kami niyan. Shout out kay Apo Istong. Ah, mabait na tao po yan, si Apo Istong. Ang ano po yan, layunin talaga niyan, ginagawa niya yung best niya rin.
Mm.
Kaya lang, ah, ang problema ko kasi di sa ginagawa talaga namin, tulad ninyo, nakokontra.
Mm.
Kaya po si Apo Istong, marami rin pong, idol ko yan. Hindi pa ako manggagamot, manggagamot na po yan. Nakita na kami niyan sa may Tarlac, parang Vesta Mall o seven eleven.
Mm. Mm.
Yun, nakita ko kami niya, pero hindi po kami nagsama niyan, hindi po kami grupo niyan. Pero napakabait na tao po yan. Napakabait. Idol na idol ko yan.
Nakarating po siya sa, sa amin kasi bahay namin dati po. Katabi lang ng town nito. Gerona Tarlac po.
Mm-mm. Mm, okay, nice. Simula tayo. Anong nararamdaman mo?
Hindi po, na, hindi po niya na, nahulaan po, hindi po niya na ano. Hihilo po siya, parang gano'n din, na parang ah, lagi siya natutumba. Sabi ng doktor, vertigo daw po. Pero tagal na po eh. De, de, twenty twenty-one, thirteen years na po. eight plus pa yung ngayon po. Yun, so ilang taon na po yun.
Ang tagal na rin.
Opo, yun. So, lagi pabalik-balik po, parang gano'n po.
Oh, Nay, tingnan ko nga ang ano mo. Kung may sakit doktor ka. Hindi po pa. Yung katulad na kaninang ginawa ko. Yan. Ay, Nay.
Ay, pausap ka konti lang.
Ito, konti lang.
Ah, po, pag ganito po ba, pwedeng kulam yan, di po ba?
Oo. Kulam yan, ma'am.
O yan, opo, oh, mahaba po.
Opo, ma'am, kulam yan.
Matagal na po ito.
Kaya nga, ma'am, sundin mo yung herbal. No?
Opo, sige po.
Huwag kang mag-ano, ma'am, sa manggagamot. Ang ano mo yung sarili mo.
Mm.
Yung, andyan ang Panginoon. Andyan ang Ama. Kahit kailan, di ako pabayaan niya.
Ibig sabihin po, inuunti-unti nila.
Opo, unti-unti ka na po.
Taga dito lang din po, Tarlac or...
Okay. Opo, taga rito rin sa area. Okay. Nay. Ah, sakit doktor muna tayo ah.
Opo.
Oh. Pag ito sumakit, may sakit doktor si nanay.
Mm.
Pikit, nay.
Mm.
Sakit doktor po yan, oh. Ayun, oh.
Ah.
Hindi ko pinano, ma'am. Tingnan mo.
Mm. Mm.
Oh. Oh, oo, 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 oo.
Oh, doktor talaga siya.
Oh. Pero engkanto wala akong makita sa kanya.
Opo.
Tingnan niyo po ha. Oh, tingnan niyo po, tingnan niyo po.
Mm.
Mm. Nay? Wala?
Hindi ka na sa
Oh, didinan ko na ha.
Mm.
Mm. Mm. Ano? Oh! Oh, tingnan mo, madam. Persado na yung daliri ko. Ma'am? Nanay? Wala. Oh, sa kulam tayo. Okay. Ito po yung kulam.
Nay? Wala. Didiinan ko.
Hmm.
Mm. Alam mo, pinipiga mo na, Nay, nararamdaman pinipiga ko?
Mm.
Oh! Oh. Tinan mo, ma'am, halos mabali ko na. Oh. Pero balik tayo sa sakit, doktor.
Mhm.
Oh, tinan mo ha.
Doktor.
Oh, tinan mo, ma'am. Ididikit ko lang. Dikit lang naman. Hindi ko pipigain. Hmm. Tinan mo yung mukha niya.
Mm.
Kailangan niya ng doktor. Wala siya lahat. Sakit doktor po. Nanay, okay na. Pero ma'am, painumin mo rin siya ng lubigan.
Okey na. Mhm.
Baka sakali, matanggal ang hilo niya.
Okey.
Kasi meron na rin akong ganyang in-offer. Actually, nagpasalamat sa akin. Pero nagme-maintenance siya.
Opo.
Um, may blood yata.
Mhm, mhm.
Yun po na-trace ko sa kanya.
Sa nanay ko naman po tama yung vertigo na anong sakit niya, vertigo.
Doktor po, doktor.
Doktor kailangan.
Kailangan niya po ng doktor, kaya kung ba't siya nahilo. Pero wag mo muna siya ipasok, itry niyo muna yung herbal. Kailangan niyang uminom ng marami.
Lubigan.
Then, kung ano yung sinabi ko sa'yo na banggitin ng pangalan, banggitin din in Jesus name. Kasi ang mabisang makapangyarihan ay ang Ama na nasa langit at ang Panginoon. Ma'am, magtiwala lang kayo. Huwag kayong magtiwala sa akin. Kasi ako, ma'am, biniyayaan lang ako ng ganito. Ang pagkakaiba lang natin, ma'am, may kapangyarihan akong hihi, pinapahiram ng Ama. Yun ang kakaiba natin. Pero, ginagawa ko yung best ko para gumaling ang tao. Hindi yung, hindi ko nahuli sa'yo, papabayaan na kita. Ay, hindi. Huwag ganun.
Hmm, kasi po naano ako do'n kay Apo Istong po, eh, dahil, ah, bina nagbayad po kami.
Magkano binayad niya?
Eighteen.
eighteen thousand. Eh, yung mga anib-anib.
Tapos wala po, yoon tapos wala siyang may nakita sa nanay ko po. Wala siyang may naano po, yoon wala man siya sa wala siyang sinabi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, pero si Apo Istong, ulitin ko, hindi ko po siya sisiraan na.
Opo.
Si Apo Istong, malupit na manggagamot. Siguro, hindi lang po na-detect yung ano ni nanay, ah, biglang lumabas. Anong taon niya bang ginamot to?
Twenty-one po.
twenty-one.
Opo.
O, ano na ngayon?
Eh, twenty-five pero thirteen years na po nung twenty-one po.
Ayun, ibig sabihin ma'am, baka ngayon lang nagsilabasan yung ano nito.
Hindi, dun pa talaga po.
Doon talaga.
Opo, doon Ngayon po, di, uh, pwede niya kagaya sa inyo, sinabi niyo na doktor, ka, doktor ang kailangan, hindi yung manggagamot na ano.
Hindi, doktor talaga, ma'am.
Oo nga po, pero siya wala po siya sinabi kasi ganun.
Ay, yun lang. Hindi ko po...
Gano'n. Tapos parang pinaano niya ng nanay ko na pinaganon. Ang nanay ko naman <laughs> gumanon ng gumanon po. Sabi ko dapat sinabi mo kagaya halimbawa sa akin ko na kaya na na gano'n.
Apo. Apo.
Yoon, tapos habang nagsasalita ng live ganito, sabi ng nanay ko, uh, ano ano po ba yun? Sabi niya, o ta- ah, tapos na ba?
Tapos na.
Sabi ng nanay ko. Ngayon, pin- <laughs> pinutol po niya yung live niya. Kasi nga, yung hindi po, napansin nila, ng nanay ko, wala naman talagang ano, hindi naman talaga nahuli. Kundi nanay lang.
Pero Nay, tapatan tayo ha. Walang umaano sa'yo. Doktor po ang kailangan mo. Pero ulitin ko para matapos na tayo, herbal.
Opo, opo.
Anong herbal ang pwede?
Yung lubigan na ano.
Lubigan.
Hindi na po tayo mag-ano ng uling, wala na po.
Hindi na ma'am.
Oo.
Kasi nakita ko naman yung area. Tsaka may bantay rito, white lady.
Mm. White lady.
Oh, mabait yun. Pag ang isang engkanto ay hindi ka nais-nais, aalisin ko. Aalisin ko yan. Halimbawa, demonyo or may something na duwending itim, aalisin ko yan.
Mm.
Pero pag liwanag, hindi ko po pwedeng paalisin yan pagagaling kayo.
Ay, yung mga white lady, ano po yun? Di ba dal- dalawang klase ng ano, ng mga parang black lady?
Ay hindi, wala ho silang balak, wala silang intention.
Ano po ano nila, na ano?
Ah, meron silang mission dito sa bahay niyo. Maluwag to eh.
Opo, opo.
Hindi siya ma, ano, mabigat.
Hindi siya mabigat ng ano, parang hindi siya mabigat. Yung, yung karamdaman ko lang yung parang nabibigatan ako.
Kaya nga ma'am. Yung nga ma'am, kasi ang mga engkantong ganyan, actually wala naman silang biyaya na dapat alisin sa'yo. Kung ano po yung mission nila na in, itinalaga dito sa bahay niyo, yun lang ang dapat niyang protektahan. Hindi yung mission niya na, ay, pagagalingin ko tong babaeng to.
Mm, mm.
Hindi yung ganun.
Mm.
Pero, ang mga liwanag na yan, yan po yung nagnanais na naniniwala na gagaling kayo. Ayun siya nakatayo.
Sa doon sa may corner po.
Opo, atangan niyo na lang po ng gatas.
Mm.
Tsaka kandila.
Diyan, yung corner na yun po.
Ayan, sa gilid po ng ano, rep.
Ng ref. Ah, mismo corner na yun siya.
Wala nga lang mukha.
Mm.
Gilid ng?
Ng ref.
Rep po.
Sa may ano ng walis po dyan, tas parang nandyan.
Opo, yeah, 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 siya nakatayo. Nakahang. Hindi po nakatapak sa side.
Sahig.
Yung paa nakaangat.
Diyan lang talaga siya.
Opo, hindi siya alis dito kasi siya na po ang nagbabantay rito. Siya yung nagbibigay ng, uh, kung naniniwala kayo, may mga paswerte.
Mm. Mm.
Okay? Naintindihan niyo yun?
Basta hindi po ano, wala, hindi siya na mapanganib na hindi siya mapanganib.
Ay, hindi. Sabi ko nga sa inyo, madam, kung mapanganib ang nakita ko, natural dapat kong alisin. Dapat kong patayin.
Mabait siya.
Opo, sobrang bait po.
Dito sa Makurom, nakikita mo wala rin.
Wala, wala akong ma-, masagap na enerhiya. Siya lang po yung bukod tanging nandiyan kanina pa.
Mm.
Eh, eh, hindi ko muna dapat sabihin sa inyo, kaya lang.
Para hindi kami matakot sana, no?
Ayaw nga.
<laughs> Pero okay lang naman na ano po, para <coughs> dahil sabi niyo rin naman hindi mapanganib noon.
Okay. Ah, magandang gabi sa lahat. Ah, shoutout kay Apo Ken, Apo Marvin, mga veteranong manggagamot. Grupo yan ng Team Apo, kay Apo Rosita. Then maraming salamat. Ah, shoutout kay Apo Istong. Ah, kaibigan ko po yan. Talagang iniidolo ko yan. At uh, shoutout sa mga, mga manggagamot, Luzon, Visayas, Mindanao. Laban lang tayo. Ito, nagpapalakas pa ako pero kaya naman. Umabot, mamaya may biyahe pa tayo Manila. Ah, pagkatapos ito, diretso na. Kain lang konti dyan kung saan abutan ng gutom. Tapos diretso na po. Ah, uh, shoutout sa aking pamilya, sa mga lalo na sumusuporta sa akin, sa aking asawa na talagang dalawang buwan ako nakahiga. Binantayan niya ako sa sakit kong diabetic. At uh, tinu-, ah, sinuportahan niya ako hanggang makarating ng doktor. Then sa mga pambili ng gamot. At doon naman po sa tumulong sa akin kay Ate Nida, kay Josh Daman, mga tumulong para bumili akong gamot ko. Maraming salamat kay Ate Nova, kay Apo Ken, Apo Marvin, mga nagpadala, kay Rosita, nagpadala rin po yan pambili gamot. At sa aking nanay, sa aking ate Neng, kay Rolly, sa kay Jingjing, kay Jessa, uh, kay Jeff Jeff, yan, mga mahal ko yan. Kay Tatay Jun, tatay ko yan. At maraming salamat at lumalakas tayo. Kaya lang may konti pa tayong nararamdaman. Muli ako ang Team Apo Eric Apo Chalyn. Magandang gabi. Boom!